Kumusta kayo mga kaibigan? Humanda na kayo para sa isang nakakasilaw na light show sa kalangitan sa gabi. Sa taong twenty twenty-six, mayroon tayong kahanga-hangang kaganapan sa kalawakan. Pinag-uusapan natin ang Geminid Meteor Shower, at ito ay magiging kahanga-hanga. Ito ay isang hindi ninyo gugustuhing palampasin. Sasabihin sa inyo ng video na ito ang lahat ng kailangan ninyong malaman kung bakit napaka-espesyal ng taong ito. Susuriin natin kung ano ang sanhi ng kahanga-hangang shower na ito, ang misteryosong bato sa kalawakan na lumilikha nito, at kung paano ninyo makukuha ang pinakamagandang tanawin. Isipin ninyo na nakatingala kayo at nakikita ang isa sa mga pinakakahangahangang tanawin sa kalawakan sa ating buhay. Kaya, markahan na ninyo ang inyong mga kalendaryo at humanda na kayong mamangha. Kaya ano nga ba talaga ang meteor shower? Alam ninyo ba kapag nakakita kayo ng shooting star na mabilis na dumadaan sa kalangitan? Ang mabilis na guhit ng ilaw na iyon ay isang maliit na piraso ng alikabok o bato sa kalawakan na nasusunog habang pumapasok sa ating atmosfera. Ngayon, isipin ninyo na nakakita kayo hindi lang ng isa, kundi daan-daan sa kanila, na parang lahat ay nagmumula sa isang lugar sa kalangitan. Para itong isang celestial na paputok. Yan ang meteor shower. Nangyayari ito dahil ang ating planetang Earth ay naglalakbay. Habang naglalakbay tayo sa paligid ng araw, minsan ay dumadaan tayo sa isang bakas ng cosmic dust na naiwan ng isang kometa o isang asteroid. Kapag dumaan tayo sa agos ng mga labi na ito, ang maliliit na particle na ito, marami ay hindi mas malaki kaysa sa isang butil ng buhangin, ay bumabangga sa ating atmosfera sa napakabilis na bilis at nasusunog sa isang nagniningning na kislap ng ilaw. Taon-taon, dumadaan tayo sa ilan sa mga ito na nagbibigay sa atin ng mga shower tulad ng Perseid sa Agosto at Leonids sa Nobyembre. Ngunit isa sa kanila ang hari. Kilala ito sa pagiging napakaliwanag, maasahan at sa pagpapakita ng isang kahanga-hangang palabas. Pinag-uusapan natin ang Geminids. At sa Disyembre twenty twenty-six, ang hari ay magpapakita ng isang maringal na pagtatanghal. Ang Geminids ay aktibo taon-taon mula Disyembre fourth hanggang seventeen. Nakuha nila ang kanilang pangalan dahil ang mga meteor ay tila lumilipad mula sa konstelasyon ng Gemini, ang Kambal. At ang nagpapaspisyal sa kanila ay hindi lang kung ilan ang makikita ninyo, kundi ang mga meteor mismo. Madalas silang matapang, maliwanag at maaring napakakulay. Mas mabagal silang maglakbay kaysa sa ibang mga meteor na nangangahulugang mas matagal silang nananatili sa kalangitan. Minsan ay nag-iwan ng nagniningning na bakas na nananatili sa hangin ng isang segundo. Ito ay isang tanawin na hindi ninyo malilimutan.
Ngayon, dito na nagiging interesante ang mga bagay. Bawat magandang kuwento ay nangangailangan ng isang magandang karakter, hindi ba? Well, ang kuwento ng Geminids ay may isa sa mga pinakakaibang bagay sa ating solar system. Sa loob ng maraming taon, nalilito ang mga siyentipiko. Karamihan sa mga meteor shower ay nagmumula sa mga nagyeyelong kometa. Ngunit nang sinundan nila ang landas ng Geminids, may nakita silang iba. Noong nineteen eighty-three, nakakita sila ng isang mabatong asteroid. Ito ang unang pagkakataon na isang asteroid ang naiugnay sa isang meteor shower. Ang pangalan nito ay thirty two hundred Phaethon, at ito ay isang ganap na rule breaker. Kakaiba ang orbit ng Phaethon. Lumilipad ito palayo sa Mars at pagkatapos ay sumisisid ng napalapit sa araw. Mas malapit kaysa sa anumang iba pang pinangalanang asteroid. Sa pinakamalapit nitong punto, niluluto ito ng temperatura na mahigit one thousand five hundred degrees Fahrenheit. Iniisip ng mga siyentipiko na ang matinding init na ito ang dahilan kung bakit nabibiyak at nadudurog ang asteroid na nag-iiwan ng bakas ng mabatong labi. Iyan ang nagiging Geminid meteor shower natin. Dahil mukha itong bato ngunit kumikilos na parang kometa, mayroon itong kahanga-hangang palayaw, ang Rock Comet, at mas lalo pang kakaiba. Natuklasan sa mga kamakailang obserbasyon na ang Phaethon ay isang bihirang asul na kulay, marahil dahil sa matinding pagkakabilad sa araw. At pakinggan ninyo ito, sa loob ng maraming taon, inakala ng mga siyentipiko na ang maliit na buntot na nakita nila sa Phaethon ay gawa sa alikabok. Ngunit ipinakita ng bagong pananaliksik na ito ay gawa pala sa sodium gas. Ito ay isang ganap na sorpresa, at habang ipinapaliwanag ng gas ang buntot, hindi nito ipinapaliwanag ang napakalaking bakas ng labi na lumilikha ng Geminids. Saan nanggaling ang lahat ng mga meteoroid na iyon? Nagkaroon ba ng malaking banggaan o pagkabiyak sa nakaraan nito? Pinanghawakan ng Rock Comet ang mga lihim nito na nag-iiwan sa atin ng isang magandang misteryo sa kalangitan. Kaya, bakit ang twenty twenty-six Geminid Meteor Shower ang talagang kailangan ninyong makita? Bakit magiging napakaganda ng partikular na taong ito? Lahat ito ay bumababa sa isang perpektong kombinasyon ng mga salik na lilikha ng isang hindi malilimutang palabas. Una, ang bilis ng meteor. Isa sa mga pinakamalaking dahilan kung bakit sikat ang Geminids ay ang kanilang napakaraming bilang ng mga meteor. Sa ilalim ng perpektong madilim na kalangitan, makakakita kayo ng hanggang one hundred twenty meteor kada oras sa kasagsagan. Para itong nakakakita ng dalawang shooting star bawat minuto. Ito ay isang ganap na pinakamataas na pagganap para sa Geminids, na ginagawa itong isa sa mga pinakamahusay na palabas ng dekada. Ang pangalawang critical na salik ay ang buwan. Para sa sinumang mahilig manood ng meteor shower, ang maliwanag na buwan ay maaring maging isang tunay na party crasher na nagtatakip sa lahat ng malalabong meteor.
Ngunit sa twenty twenty-six, mayroon tayong napakagandang swerte. Ang kasagsagan ng shower ay sa gabi ng Disyembre thirteenth at hanggang umaga ng ika fourteenth. Sa panahong ito, ang buwan ay nasa unang quarter nito. Lalabas ito sa maagang gabi, ngunit lulubog ito bandang hatinggabi. Ito ay kahanga-hangang balita dahil ang pinakamagandang oras upang manood, mula hatinggabi hanggang madaling araw, ay magkakaroon ng ganap na madilim, walang buwan na kalangitan. Ito ang dahilan kung bakit ang twenty twenty-six shower ay isang tunay na hindi dapat palampasin na kaganapan. Kung nakita ninyong kaakit-akit ang paglalakbay na ito sa puso ng kosmos tulad ko, at gusto ninyong manatiling updated sa mas maraming kahanga-hangang kaganapan sa kalawakan tulad nito, maglaan ng sandali upang mag-subscribe sa channel. Sumali sa aming komunidad ng mga mahilig sa bituin at huwag palampasin ang isa pang pagkakataon upang tumingala sa pagkamangha. Nasuri na natin ang agham at ang oras. Ngunit paano naman ang pamagat ng video na ito, Golden Tears? Saan nagmula iyon? Hindi iyon isang tradisyonal na pangalan na makikita ninyo sa isang lumang textbook. Sa halip, ito ay isang paraan upang makuha ang kahangahangang pakiramdam ng panonood ng partikular na kaganapan na ito. Ang golden na bahagi ay talagang nakaugat sa agham. Isa sa mga pinakamagandang bagay tungkol sa Geminid meteor shower ay ang kanilang nakakasilaw na pagpapakita ng mga kulay. Lahat ito ay bumababa sa mga sangkap. Ang maliliit na piraso ng bato mula sa thirty-two hundred Phaethon ay mayaman sa iba't ibang mineral. Kapag tumama sila sa ating atmosfera at naging napakainit, iba't ibang metal ang lumilikha ng iba't ibang kulay. Ang sodium, halimbawa, ay nagbibigay ng isang nagniningning na kulay ginto-dilaw na ilaw, habang ang bakal ay maaring magmukhang dilaw berde. Kaya kapag nakakita kayo ng Geminid, literal na nakikita ninyo ang mga piraso ng isang asteroid na nagpipinta sa kalangitan. Ang bahagi ng luha ay nag-uugnay sa atin sa kung paano nakita ng mga tao ang mga kaganapang ito sa loob ng libu-libong taon. Bago natin naunawaan ang agham, ang mga shooting star ay nakikita bilang mga mensahe mula sa mga Diyos. Ang pinakasikat na halimbawa ay ang Perseid meteor shower sa Agosto, na nangyayari sa parehong oras ng kapistahan ni San Lorenzo. Sa loob ng maraming siglo, ang Perseids ay tinawag na mga luha ni San Lorenzo. Kaya habang ang Golden Tears ay hindi isang sinaunang pangalan para sa Geminids, ito ay kumukuha sa parehong damdamin ng tao. Hindi ito mga luha ng kalungkutan, kundi mga luha ng pagkamangha at pagtataka. Sa isang mundo na maaring maging hati, ang isang meteor shower ay isang bagay na nag-uugnay sa ating lahat.
Lahat ng nasa ilalim ng parehong kalangitan sa gabi ay maaring tumingala at makita ang parehong ginintuang guhit. Ito ay isang sandali ng koneksyon, isang magandang paalala ng ating lugar sa malawak na universo na ito. Alam na ninyo ang bakit, ang ano, at ang kailan. Ngayon para sa pinakamahalagang bahagi, ang paano. Narito ang aking mga tip para sa panonood ng Geminids. Una, humanap ng madilim na lugar. Ang polusyon sa ilaw ang numero unong kaaway ng panonood ng bituin. Lumayo sa mga ilaw ng lungsod at humanap ng lugar na may malaki, bukas na tanawin ng kalangitan. Kung mas madilim ang lugar, mas maraming meteor ang makikita ninyo. Ganoon lang kasimple. Pangalawa ay ang oras. Ang kasagsagan ng gabi ay Disyembre thirteenth hanggang madaling araw ng Disyembre fourth. Ang palabas ay bumubuti habang lumalalim ang gabi, kaya ang pinakamagandang oras upang manood ay sa pagitan ng two A M at five A M sa inyong lokal na oras. Alam kong gabi na, ngunit sulit ito. Pangatlo, maging komportable at magbihis ng mainit. Malamig ang mga gabi ng Disyembre, kaya magbalot ng maraming sapin, sombrero, guwantes, at mainit na medyas. Magdala ng kumot o reclining chair upang makahiga kayo at makapagpahinga habang pinapanood ang palabas. Ang isang thermos na may mainit na inumin ay laging magandang ideya. Pang-apat, hindi ninyo kailangan ng teleskopyo. Pinakamahusay na makita ang meteor shower gamit lang ang inyong mga mata. Hayaan ninyong ganap na masanay ang inyong mga mata sa dilim sa loob ng hindi bababa sa twenty minuto. At ibig sabihin niyan ay itabi ang inyong telepono. Maganda ang pulang flashlight kung kailangan ninyong makakita dahil hindi nito sisirain ang inyong night vision. Sa huli, maging matiyaga at mag-enjoy lang. Huwag tumitig sa isang lugar lang. Humiga at tingnan ang buong kalangitan. Makakita kayo ng mga meteor sa lahat ng dako. Hindi ito isang karera. Ito ay isang karanasan na hindi ninyo gugustuhing palampasin. Kaya iyan na, mga kaibigan. Sa Disyembre twenty twenty-six, lilipad muli ang Earth sa misteryosong bakas ng labi ng Rock Comet thirty-two hundred Phaethon. Sa loob ng ilang espesyal, walang buwan na oras, ang ating kalangitan ay mapinturahan ng mga guhit ng ginintuang ilaw. Ang mga golden tears na ito ay higit pa sa isang meteor shower. Ito ay isang nakamamanghang pagpapakita ng kapangyarihan at kagandahan ng kalikasan. Ito ay isang paalala na nabubuhay tayo sa isang aktibo, kahanga-hangang kosmos at bahagi tayo nito. Ito ay isang pagkakataon upang ihinto ang ating abalang buhay, lumabas sa malamig na gabi at tumingala lang. Kaya markahan ninyo ang inyong kalendaryo, tipunin ang inyong mga mahal sa buhay, at humanda kayong mamangha sa mahika ng kalangitan sa gabi. Salamat sa pagsama sa akin sa paggalugad na ito ng twenty twenty-six Geminid Meteor Shower. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, paki-like, comment and share ang video at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming video. Hanggang sa susunod, patuloy na tumingala.